Magandang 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 umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po ako sa magandang tanawin dito sa Manasa. Live. Makikita po nyo dito. Uh, itutok po natin ang ating camera din. Makikita po natin dito mga kapatid ang magandang tanawin ng Tayabas. Kung maganda po ang panahon, abot po hanggang Marinduque. Kung ibababa po natin, ito po ang ating seminaryo. Kitang-kita na po ba natin? Kitang-kita na po. Kitang-kita na po. Sige po, sige lang ho. Sige lang, sige lang, Reggie. <laughs> Sige lang. Sige lang. Kami po nagtatanga-tangahan na. Kitang-kita po niyo, yun po ang aming bahay pamahalaan. Yung pong maliit na iyon, yung po tinatawag ng bahay pamahalaan. Sige, itutok mo. Tutok mo kapatid. Ang hina mo magtutok. Yan. Tutok na tutok na po. Yan po ang bahay pamahalaan dito. Yan. Ito po ang tinatawag na niyog. Yan po ang niyog. Pag po ibinaba nyo, makikita po nyo dyan ang santol. Lapin mo santol. Hindi nila alam ang santol. Yan po ang santol. Puno ng santol. Doon po, makikita naman po nyo ang durian. Dito mo, mo, alam mo ba ang durian? Yan, yan po ang durian. Yan, yan po ang durian.
Last, last na. Tapos na ang balita.
Ano ba?
Tapos na ang balita.
Makikita po nyo, ito po si Napi. Yan po, yan po si Napi.
Ano Tapos na, tapos na, tapos na.
Okay na yun. Tama na.
Ito po si Rayson Lasino.
Tapos na. Ito po si Reza Placino ang tinotopak na nagbabalita.